Sa paglipas ng panahon, isa sa mga pinakakaraniwang reklamo ng mga nakatatanda ay ang hirap makatulog ng diretsong buong gabi. Marami sa kanila ang nagigising ng dalawa o tatlong beses kada gabi para umihi, isang kondisyon na tinatawag na nocturia. Bagamat karaniwang bahagi ng pagtanda ang madalas na pag-ihi, maaari itong magdulot ng panganib at abala, lalo na kapag kailangan pang tumayo sa gitna ng dilim. Ayon sa pag-aaral ng National Sleep Foundation, halos sixty-five percent ng mga senior sa buong mundo ang nakakaranas ng nocturia. Sa Pilipinas, dahil sa klima, kaugalian sa pagkain at pagkakaroon ng mga simpleng bahay na may malalayong banyo, mas nagiging mapanganib ito dahil tumataas ang posibilidad ng pagkadulas o pagkabalian ng buto tuwing gabi. Ngunit, alam ba ninyo na may napakasimpleng solusyon na makatutulong para mabawasan ito? Isang prutas na halos araw-araw nating nakikita sa ating hapag. Ito ay ang saging. Sa unang tingin, parang mahirap paniwalaan na ang simpleng saging ay makatutulong sa mas mahimbing na pagtulog at pagbawas ng pag-ihi sa gabi. Pero may matibay na batayan ito sa agam at tradisyon. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano nakatulong ang saging sa pagtulog, ang tamang paraan ng pagkain nito, at kung paano ito bahagi na ng ating kulturang Pilipino. Bago tayo magsimula, sabihin mo sa komento kung ilang taon ka na at madalas ka rin bang kumakain ng saging. Ngayon, magsimula na tayo. Bakit mahalaga ang saging para sa tulog ng seniors? Ang saging ay mayaman sa mahahalagang mineral tulad ng potassium at magnesium. Ang potassium ay nakatutulong upang ma-regulate ang fluid balance ng katawan. Kapag may sapat na potassium, hindi nag-iipon ng sobrang fluid sa gabi na nagiging sanhi ng madalas na pag-ihi. Samantala, ang magnesium naman ay isang natural na relaxant para sa mga kalamnan at nerbiyos. Kapag kulang ang magnesium, mas mataas ang tsansa ng muscle cramps at pagkabalisa sa gabi. May pag-aaral mula sa Journal of Research in Medical Sciences na nagpapatunay na ang sapat na magnesium ay may malaking epekto sa kalidad ng tulog, lalo na sa mga matatanda. Dagdag pa rito, ang saging ay mayroong tryptophan, isang amino acid na ginagamit ng ating katawan upang makagawa ng serotonin at melatonin, mga hormones na direktang may kinalaman sa maayos na pagtulog. Sa mga Pilipino, karaniwan nang nakikita ang saging sa bawat bahay, ginagamit sa kakanin tulad ng turon, maruya o banana cue. Ngunit kung titingnan natin mula sa perspektibo ng kalusugan, ang saging ay hindi lang merienda kundi isang uri ng gamot na pagkain.
Ang mga lola at lolo natin sa probinsya na madalas nagbabaon ng saging sa bukid ay marahil nakaranas ng mas mahimbing na tulog dahil sa simpleng prutas na ito. Ang saging ay hindi lamang basta merienda o pampatanggal gutom na laging abot kamay ng mga Pilipino. Ito rin ay isang prutas na may taglay na mga sustansyang tunay na mahalaga, lalo na para sa ating mga senior. Sa bawat kagat ng saging, nakakakuha tayo ng mahahalagang bitamina at mineral na direktang nakakatulong sa kalusugan at masarap na pagtulog. Una, ito ay mayaman sa potassium na kilala sa kakayahang mag-regulate ng fluid sa katawan. Kapag maayos ang balanse ng fluids, hindi nagiging sobra ang pag-ihi sa gabi, kaya't mas tulutuloy ang pagtulog. Para sa mga matatanda, malaking kaginhawaan ito dahil isa sa karaniwang problema ay ang madalas na pagbangon sa gabi para umihi na nakakaistorbo sa kanilang pahinga. Ikalawa, mayaman din ang saging sa magnesium, isang mineral na natural na nakapagparelax sa ating mga kalamnan at nerbiyosos. Kapag sapat ang magnesium, mas mababa ang posibilidad ng muscle cramps na madalas maranasan ng mga senior sa gabi, kaya't mas mahimbing at walang sagabal ang tulog. Ikatlo, hindi dapat kalimutan na ang saging ay may tryptophan, isang amino acid na tumutulong sa paggawa ng serotonin at melatonin, mga hormones na responsable sa pagkakaroon ng maayos na mood at mahimbing na pagtulog. Ayon pa nga sa Journal of Research in Medical Sciences, ang magnesium supplementation ay may direktang benepisyo sa pagtulog ng matatanda. Kaya't kung ang magnesium ay makukuha na mismo mula sa isang simpleng prutas gaya ng saging, hindi lamang ito ligtas at natural, mas abot kaya pa. Kung susuriin mula sa pananaw ng kulturang Pilipino, napakahalaga ng papel ng saging sa ating araw-araw na buhay. Sa mga baryo at probinsya, madalas nakatanim ang puno ng saging sa bakuran. Hindi lang ito nagbibigay ng bunga, kundi pati na rin ng dahon na gamit sa pagluluto ng suman, bibingka o kahit pangbalot ng ulam para manatiling sariwa. Kaya naman, ang saging ay hindi lang prutas, kundi simbolo ng kabuhayan at simpleng pamumuhay ng mga Pilipino. Sa hapagkainan, makikita ito sa iba't ibang anyo. Banana cue na iniikot sa mantika at asukal, turon na paboritong baon ng mga estudyante, maruya na madalas tinda ng mga nanay sa palengke, at simpleng hinog na saging na kadalasang pampalipas gutom ng mga lolo at lola. Ngunit, higit sa pagiging paboritong merienda, may taglay pala itong kakayahan na magbigay ng mas maayos na tulog. Bagay na napakahalaga lalo na sa mga senior na madalas hirap sa insomnia o madaling nagigising sa kalagitnaan ng gabi.
Kung babalikan natin ang nakagawian ng ating mga ninuno, simple lamang ang kanilang pamumuhay, ngunit mahaba at malakas ang kanilang katawan. Isa sa kanilang sekreto ay ang pagkain ng mga natural na prutas tulad ng saging. Hindi pa uso noon ang mga supplement o sleeping pills, kaya umaasa sila sa mga pagkaing biyaya ng kalikasan. Ang prutas na ito, na abot kamay at mura, ay matagal nang nakakatulong sa pagpapanatili ng tamang lakas at maayos na pahinga. Kaya't ngayong moderno na ang pamumuhay, magandang balikan at isabuhay muli ang mga simpleng gawi ng ating mga ninuno. Ang kumain ng masustansyang prutas gaya ng saging para manatiling malusog, masigla at may mahimbing na tulog. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero dalawa sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Paano kumain ng saging para sa mahimbing na tulog at walang pag-ihi gabi-gabi? Marami sa atin ang sanay na kumain ng saging tuwing almusal o merienda, kasama ng kape, tinapay o minsan ay nilalaga para gawing pampatagal ng busog. Sa kulturang Pilipino, ang saging ay hindi lamang simpleng prutas kundi bahagi ng ating araw-araw na buhay, mula sa minatamis na saging sa piyesta, turon sa merienda, hanggang sa saging na saba na kasama sa nilaga o sinabawan. Ngunit kakaunti lang ang nakakaalam na ang saging, kung kakainin sa tamang paraan at sa tamang oras, ay maaaring maging sikreto ng mga senior para makatulog ng mahimbing at hindi na paulit-ulit na magising sa pag-ihi sa gabi. Para sa mga nakatatanda na madalas nagigising tuwing hating gabi dahil sa overactive bladder o simpleng pagkatanda ng katawan, mahalagang malaman na may natural na paraan para makatulong dito. Ang pinakamainam na paraan ay kumain ng isang pirasong hinog na saging thirty minuto hanggang isang oras bago matulog. Maaari itong kainin ng buo gaya ng nakasanayan, ngunit ayon sa modernong pag-aaral at karanasan ng marami, mas epektibo kung gagawin itong banana tea gamit pati ang balat. Narito kung paano. Hugasan mabuti ang balat ng saging para matanggal ang dumi at pesticide, hiwain ito kasama ng laman at pakuluan sa dalawang baso ng tubig sa loob ng ten minuto. Kapag luto na, salain ang tubig at inumin ang katas bago mahiga.
Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa American Journal of Clinical Nutrition, ang banana peel ay naglalaman ng mataas na level ng serotonin at dopamine, mga chemical na tumutulong mag-regulate ng mood, nagpapakalma ng utak at naghahanda sa katawan para sa mahimbing na pagtulog. Sa madaling salita, ang simpleng prutas na ito ay maaaring magsilbing natural na sleeping aid pero ligtas at walang side effect. Kung mas hiyang ka sa mga tradisyonal na paraan, may isa pang practice na matagal nang ginagawa ng mga Pilipino, ang pagsasama ng saging at mainit na gatas bago matulog. Madalas itong gawin sa mga probinsya kung saan ang matatanda ay naniniwala na ang gatas ay pamparelax ng katawan. Totoo ito ayon sa agam dahil ang gatas ay mayaman sa calcium na tumutulong i-activate ang melatonin, ang natural na hormone ng katawan na nag-uutos na oras na ng pagtulog. Kapag pinagsama ang gatas at saging, mas lumalakas ang epekto nito. Mas madali kang makakatulog at mas mahaba ang tulog nang hindi na nagigising para umihi ng paulit-ulit. Sa kulturang Pilipino, napakahalaga ng sapat na pahinga, lalo na sa mga senior. Ang kulang sa tulog ay madalas nagiging sanhi ng panghihina, pananakit ng kasukasuan at pagiging iritable. Kaya ang pagdaragdag ng simpleng ritual, isang tasa ng banana tea o saging na may gatas bago matulog, ay malaking bagay na. Bukod sa mura at madaling hanapin ang saging sa anumang palengke o sari-sari store, ito rin ay practical at natural na paraan para mapangalagaan ang kalusugan. Kaya kung ikaw ay senior na naghahangad ng mas mahimbing na gabi, subukan ang paraang ito. Simple lang, mura at ligtas. Isang malinaw na patunayan na minsan ang lunas na ating hinahanap ay nasa loob lang ng ating sariling kultura.
Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero apat sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Karagdagang benepisyo at halimbawa mula sa senior sa Pilipinas. Sa iba't ibang sulok ng Pilipinas, may kanikanyang kwento ang ating mga nakatatanda tungkol sa kung paano nakatulong ang simpleng saging sa kanilang kalusugan at pang-araw-araw na pamumuhay. Hindi na bago sa ating kultura ang pagkakaroon ng saging sa hapagkainan, mula sa merienda na nilagang saging hanggang sa panghimagas na minatamis at maging sa almusal na kapareha ng kape. Ngunit para sa maraming senior, nagiging higit pa itong simpleng pagkain. Isa itong susi para sa mas maayos na tulog at mas magaan na pakiramdam sa katawan.
Halimbawa, si Mang Ernesto, seventy-two anyos mula sa Batangas, ay dati raw hirap na hirap dahil tatlong beses siyang nagigising gabi-gabi upang umihi. Sa probinsya, madalas maliit lang ang bahay at minsan kailangan pang lumabas ng silid o pumunta sa likod bahay para makaihi, kaya't lalo siyang napapagod. Nang ituro sa kanya ng isang kaibigan na subukan ang pagkain ng saging bago matulog, unti-unti niyang napansin ang pagbabago. Una, isang beses na lamang siyang nagigising at makalipas ang ilang linggo ay halos tuloy-tuloy na ang kanyang pagtulog. Ang simpleng pagbabagong ito ay nagbigay sa kanya ng mas maaliwalas na umaga, mas may lakas siyang mag-alaga ng kanyang mga pananim at makipagkwentuhan sa mga kapitbahay sa bayan. Ganito rin ang karanasan ni Aling Rosa mula sa Cebu. Isa siyang lola na mahilig sa mga natural na paraan ng pagpapalusog ng katawan. Itinuro sa kanya ng kanyang apo ang paggawa ng banana tea gamit ang balat ng saging na pinapakuluan at iniinom bago matulog. Ayon kay Aling Rosa, hindi lamang ito nakatulong sa kanya upang makatulog ng mas mahaba at mahimbing, kundi nagbigay rin ng mas magaan na pakiramdam tuwing umaga. Sa kanilang lugar, madalas sabay-sabay ang pamilya sa pag-inom ng tsa tuwing gabi, at ngayon ay banana tea na ang kanilang paborito. Bukod sa pagtulong sa kanyang pagtulog, nagiging bonding na rin nila itong mag-apo, isang magandang halimbawa ng kulturang Pilipino kung saan ang kalusugan at pamilya ay sabay na pinahahalagahan. Hindi lang pagtulog ang natutulungan ng saging. Dahil mayaman ito sa fiber, nakatutulong ito sa maayos na pagdumi, isang napakahalagang bagay lalo na para sa mga senior na madalas nakakaranas ng constipation. Sa maraming probinsya, ang pagkain ng nilagang saba sa umaga ay natural na remedyo para dito. Ang mga lola't lolo na hindi na pwedeng kumain ng matatamis na dessert gaya ng cake at ice cream ay masaya rin sa saging dahil ito'y may natural na tamis ngunit ligtas para sa may diabetes, lalo na kung piliin ang hinog ngunit hindi sobra-sobrang matamis na klase. Kung iisipin, ang saging ay hindi lamang basta prutas. Ito'y naging kaagapay ng mga senior sa Pilipinas sa mas maayos na tulog, mas magaan na pakiramdam sa tiyan at mas masiglang umaga. Sa kultura nating mga Pilipino na mahilig magsalo-salo, ang saging ay madaling maihain, maaaring prito, nilaga, minatamis o kahit hilaw na partner ng peanut butter. Kaya't sa simpleng pagsasama ng saging sa ating gabi o merienda, nagiging mas abot kamay ang kalusugan at mas mahaba ang sigla ng ating mga nakatatanda.
Pangwakas na kaisipan. Mga kasenyor, ang ating kalusugan ay hindi lamang nakadepende sa gamot o mamahaling supplements. Minsan, ang sagot ay nasa mga prutas at gulay na matagal na nating kilala.
Ang saging ay halimbawa nito. Simple, mura, madaling hanapin, ngunit napakalaki ng benepisyo. Sa pamamagitan ng tamang pagkain ng saging bago matulog, maaari nating mabawasan ang pag-ihi sa gabi at magkaroon ng tulog na mahaba at mahimbing. Tandaan, ang maayos na tulog ay kasing halaga ng tamang pagkain at ehersisyo. Kapag may sapat na pahinga, mas malakas ang resistensya, mas malinaw ang isipan at mas magaan ang pakiramdam. Kaya huwag nang palampasin ang pagkakataon. Simulan na ang simpleng rutinang ito ngayong gabi, kumain ng saging bago matulog, subukan ng banana tea o gawin itong parte ng inyong pamana sa susunod na henerasyon. Dahil sa huli, ang tunay na yaman ng isang senior ay hindi lang ang haba ng buhay, kundi ang kalidad nito. At ito ay nagsisimula sa isang magandang tulog. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.